Maraming haharang sa paligid natin para sirain yung diskarte natin. Pero tulad nga ng sinabi ko sa inyo, focus lang tayo sa goal natin at sa pangarap natin. Darating yung panahon na lahat yan ay mararating din natin. Basta magpatuloy lang tayo.
Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow.
Ang ganda rin dito sa part na to.
Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know,
Ang huling paraiso ng Norte. <laughs>
I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Magandang gabi sa inyong lahat. At ito na nga pala yung pangalawang gabi natin dito sa spot na pinuntahan natin. At siguro ngayon ay may napapansin kayo <laughs> sa itsura ko dahil yung dalawang mata natin ay namamaga. Bigla na lang kasing sumumpong yung allergy natin. Hindi ko alam kung bakit. At wala naman tayong nakain na bawal sa tingin ko. Bigla na lang nakaramdam ako ng ganyan na pamamaga. Sa tuwing sumusumpong kasi yung allergy ko ay namamaga talaga yung dalawang mata ko. Medyo nakakainis lang dahil sumakto pa talaga na nandito tayo sa ating biyahe. Kaya ayun, medyo nainis lang ako. Pero huwag kayong mag-alala dahil kahit na namamaga yung mata ko ay pipilitin ko na makapasyal tayo dito dahil nga syempre sayang yung biyahe natin. Sobrang layo nung minaneho natin para lang makarating dito sa magandang lugar na to. Kaya ayun, sana lang bukas pagkagising natin ay maging maayos na para maayos tayong makapasyal dito. Ayun, magang-magana talaga yung mata ko. May allergic rhinitis kasi ko, yung matawag doon. Kaya yun ang problema ko sa tuwing nasa biyahe tayo. Ay, nagkukwento muna ako dito ngayon para kahit papano ay alam niyo yung sitwasyon na nangyayari sa akin minsan sa tuwing tayo ay nasa biyahe. Siyempre, hindi naman maiiwasan yung mga ganitong pangyayari sa atin. Kaya ayun, sana lang ay maging okay ako para bukas ay makalibot tayo dahil si Tatay Danilo ay kausap ko kanina at sabi niya ay sasamahan niya tayo doon sa may Parang Hills para doon ko kayo maiikot at doon tayo makakita ng magandang tanawin dito sa pinuntahan natin sa Dilasag. Yung Parang Hills kasi na yan ay isa sa mga kilalang tourist spot dito na madalas binibisita. Kaya syempre hindi natin palalampasin yung pagkakataon na mabisita yon. Tapos ayun, sana ay maging okay na talaga ako. Kaya ngayon ay magpapahinga tayo ng maaga. Halos alas otso na ng gabi ngayon.
At ayun, siguro ay magkita-kita na lang tayo bukas. Bahala na kung ano mangyayari. Basta pipilitin ko na maipasyal ko kayo dito para hindi masayang yung naging biyahe natin dito sa Aurora. Kita-kits!
The sparrows will be here by dawn. When we find it's over, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.
Okay, let's go! Magandang umaga sa inyo at ito ang pagpapatuloy ng ating biyahe dito sa Dilasag. At ayun, sinamahan tayo ni Tatay Danilo para bisitahin natin yung Parang Hills dito na isa sa mga dinadayo sa kanilang lugar. At ayun, nakasakay tayo dito sa kolong-kolong ni Tatay. Buti na lang talaga ay meron tayo mga bagong kapamilya natin dito na ngayon ay tinutulungan tayo. At hindi na masyadong namamaga yung mata ko, konti na lang. Kaya nagsalamin na lang rin ako para hindi nyo na masyadong makita yung pagkamaga. Kaya ayun, samahan nyo kami ni Tatay Danilo sa pagbisita natin dun sa kilalang Parang Hills dito sa lugar nila. Saktong-sakto yung alis natin ngayong umaga at maaabutan natin yung pagsikat ng araw doon sa may taas na bahagi nitong pupuntahan natin. <laughs> Ayan o, di ba? Sobrang awesome talaga ni Yo Mamen, ano? Tulad yan ng sinabi ko sa inyo, lahat ay pwede nating sakyan, di ba? Mapasasakyan man yan, motor, o kolong-kolong, o kahit eroplano sa mga susunod, ay pwede natin gawin yan basta makapag-travel tayo. Umagang umaga, napakadaldal ko eh, no? <laughs> Sino ba naman ang hindi gagandang umaga pagka ganito yung makikita mo sa paligid mo? Busog na busog yung pagkatao ko kahit na hindi pa tayo kumakain ng ating agahan. Ito na yung tatay. Ito na tayo sa Rough road na sinasabi ni tatay. <laughs> Naalog na tayo dito, no? Pero all goods lang naman. Buti na nga lang ay gumawa si tatay ng upuan natin <laughs> dito. Kaya kahit pa paano ay komportable tayo, no? Ang ganda dito. Parang pwedeng pumesto dito na mag-camping-camping. Basta safe eh, no? Pero titignan natin. At masyado namang malawak ang lugar ng Dilasag. Baka mamaya ay may makita pa tayo na mga ibang lugar dito na pwede naman nating bisitahin sa mga susunod na araw. Hello, good morning! <laughs> Hello po! Ito na ba yung pagsubok sa ating dalawa, tatay? <laughs> Ayun na yung packet dito. Medyo matarik ba dito, tay? <laughs> Ayan na! Let's go, tatay! Woo! <laughs> Ang lakas niyo sa amin ni Tatay Danilo, no? Ah! Woo! Kaya yan. Kaya. Grabe yung daan dito. Oh. Ito, tay. Tutulak ko.
Wag, wag lang, wag lang. Sige, baba muna.
Baba muna ako. Ayan.
Medyo
Medyo tumikwas yung sasakyan. O sige, tay. Tulak natin. Tulak. Ayan. Go, tatay. <laughs> Diba? Tingnan niyo yung dinaanan namin, tatay. Hindi kakayanin nung sasakyan natin dyan nasa storm. At ayun, buti na lang ay nakaahon na. <laughs> Galing ni tatay magmaneho, no? Kung ako ay hindi ko kakayanin yung ganyan pagka masakit na sa braso. Yes! Nakakita tayo sa wakas. At eto na, sa tingin ko ay hindi naman na masyadong mahirap sa part na to, no, tatay? Konti na lang. Kakayanin na. <laughs> Parang lang, di ba? <laughs> Tatay, salamat. Love you, tatay. <laughs> Maraming salamat, tatay. Nadala mo ako sa ganitong paraiso. Di ba? Malaki ang utang na loob natin kay Tatay Danilo dahil siya yung dahilan kung bakit tayo nakapunta sa lugar na to.
Woohoo! <laughs> Hello, magandang umaga. Ayun na, I love Parang Hills. <laughs> Let's go! <laughs> Ayun. May mga ibang tao rin na nandito ngayon na bumisita.
Oo.
Saan tayo dito tayo pupwesto?
Ikaw, kung saan mo gusto?
O, kahit saan na lang tayo para makatambay tayo.
Oo, dito, dito tayo sa kwan.
Meron pang part dito tayo o meron pang part doon?
Meron pa siguro, dami ng mga sangay.
<laughs> Ano tayo, testingin natin?
Tingin natin dito.
O, tara tayo, testingin natin, di ba?
Oo.
Parang si Yo Mamen din si tatay, ah. Malakas din ng loob.
Ay, paikot lang pala ito.
<laughs> Ah, paikot na pala to, no, tay?
Oo. Ayun, dami. Ayun.
Ah, ayun pala tay, ano? Oh, Sam. Ang ganda dito sa Parang Hills, yun lang ang masasabi ko, men. Ah, ayun tay, may daan pa pala dito, no?
May da.
Ah, ang ganda. Ito yung pinakadulo ng Aurora, mamen. Ang huling paraiso ng Norte. <laughs> Kami ni tatay ay hindi ko alam kung saan kami pupwesto dito eh. Pero bahala na si tatay. Ang mahalaga ay magkasama naman kaming dalawa. Ang ganda ng lugar kaya inalis ko muna yung salamin ko. Hayaan nyo na lang kung namamaga yung mata ko. Pero ayun, huwag kayong mag-alala at okay lang naman ako. Pipilitin ko lang talaga na maipasyal kayo dito sa magandang spot na napuntahan natin. Mas maganda kasi tingnan tong lugar pagka wala yung shades natin. Ayan, namamaga yung mata ko talaga. Pero all goods lang yan. Sabi ko sa inyo, gagawin ko lahat para makapamasyal lang tayo at maipasyal ko kayo. Dahil alam ko na yung iba sa inyo ay hindi nga nakakaalis ng bahay. Kaya si Yo Mamen na yung bahala para maigala ko kayo sa mga malaparaisong lugar kagaya nito.
I wanna go there someday. I know we're going somewhere into the danger zone.
Ganda talaga. Ayun, huminto na kami ni Tatay Danilo dito sa pinakadulong daanan dito sa Parang Hills. Kasi hanggang dito na lang pwede yung sasakyan. Ayun, kung makikita nyo naman ay puro damuhan na lang ngayon nandito. Ah, sabi ni Tatay ay may pagdadalan siya sa atin dito na falls ba yun, Tay?
Falls pa, hindi ko alam kung may tubig ngayon.
Kung may tubig pa ngayon, ano? Or bababa na lang tayo dito sa pinakadagat.
Ay, baba na lang tayo.
Baba na lang. Dito yung daan natin, Tay. O tara, let's adventure na naman to. <laughs> Let's go! <laughs> Tatay, hindi naman ito masyadong malayo.
Di naman. <laughs> Sakto lang daw, sakto lang sabi ni tatay. Tingnan ko yung mata ko. Ayun, konting magana lang. Suot ko na nga ito salamin, baka mamaya eh may mang-inis na naman sa akin sa comment section at mag-comment. <laughs> Kayo naman, di ba? Pinapasyal ko na nga kayo, ay babas nyo pa ako. Ano tay? Kaya? Ha?
Kaya mo bumaba.
Kaya kaya?
Kaya mo bumaba. Kaya ko.
Ikaw kaya mo?
Oo.
<laughs> Yung suot pa naman nating tsinelas ay madulas. Ah, may parang hagdan naman tay. Ito kasi yung bababain namin ni tatay. Testingin natin. Sana lang ay kayanin ng ating suot na tsinelas. Sana lang ay huwag tayo madulas. Dahil puro bato-bato yung babagsakan natin dito pagka nagkataon. Kaya dahan-dahan lang tayo. Di baling mabagal, basta sigurado tayong safe tayo. Yan. Ah, sakto. Ayan. <laughs> Ang hirap, hindi ko naisuot yung pang akyatan ko na sandals. Ang ganda dito, men. Yun ang masarap, ano? Pagka nagkakaroon ka ng kakilala o kapamilya dun sa lugar na napupuntahan mo. Kasi sila yung magbibigay sa'yo ng mga spot na pwede mong bisitahin talaga. Kaya kung kayo rin ay mapupunta sa isang lugar, ganun din ang gawin nyo. <laughs> Dahan-dahan lang ako dito. Medyo pigil tuloy yung pagsasalita ko eh. Baka mamaya ay gumulong tayo ng dire-diretso. Umagang umaga makita nyo akong nakahalik sa lupa. Woo! <laughs> Tatay, solid dito. Ano? Ang ganda rin dito sa part na to. Pagka kayo ay backpacking, pwede kayong pumwesto dito. Ay, ito yung falls na sinasabi ni tatay siguro, no? Ayan. Silipin natin ng malapitan. Hindi lang masyadong malakas yung tubig ngayon. Pero ayan, may falls pa rin, di ba? Ang awesome! Sobrang saya ko talaga. Ganun lang yung masasabi ko. Kasi nakarating na tayo sa dulo ng Aurora, no? Ganda dito. Kung kayo ay mapupunta dito sa Parang Hills, ay testingin nyo rin na bumaba dun sa binabaan namin ni tatay.
<laughs> Ililibot ko lang kayo dito sa pinuntahan natin ng gusto. Siyempre hindi natin sasayangin yung oras o minuto natin na nandito tayo sa paraisong lugar na to, di ba? Kaya maglalakad-lakad tayo. Ganda lang talaga, nakaka-relax. Tumingin ka lang sa paligid, parang nililinis niya lahat ng pagkatao mo eh, no? Yung lahat ng nararamdaman mo talaga, mawawala pagka nasa ganitong lugar ka. Kung merong mabigat sa dibdib mo, oras na nasa kalikasan ka, lahat yun ay parang maghihil, parang mare-restart lahat. Kaya ang sarap, di ba? Ang sarap na gawin yung mga ganitong bagay. Ang lakas talaga ng alon ng tubig, ano? Kaso hindi na tayo maliligo dito dahil wala naman tayong baong damit. Gusto ko lang na enjoyin yung magandang view dito. Sa tingin ko naman ay ma-enjoy nyo na yun at masusulit nyo habang ako ay nagsasalita dito. Lakad-lakad pa tayo sa parte na to. Magdahan-dahan lang tayo at baka mamaya ay madulas tayo. Mahirap na, medyo matutulis yung bato dito. Kaya ayun, pagka bibisita kayo dito ay siguraduhin nyo na magdahan-dahan lang kayo sa mga batuhan na to. Di kasi natin naisuot yung sandals natin na pangdiinan eh. Ganda, yun lang yung masasabi ko. Sobrang sarap mabuhay, men. Lalo't yung ganito yung ginagawa mo. Nag-travel ka, nakakita ka ng mga ganitong kagandang lugar. Imagine mo, dito lang to sa Pilipinas, di ba? Pero sobrang enjoy na enjoy na ako. <laughs> Tinitingnan ko eh, baka may makita kayo dyan sa video natin. Eh, sobrang iksi kasi nung nabili kong shirt nung nakaraan. <laughs> At ayun, seven thirty na nga pala. Pero buti na lang nakikisama sa atin yung araw, no, tatay? Hindi masyadong sikat na sikat, kaya nakatambay pa kami ni tatay dito. Ay, gusto ko lang magpasalamat kay tatay dahil kinupkup niya tayo dito sa lugar nila. At syempre ay sinamahan niya tayo. Instant may anak si tatay, ano? <laughs> May inampun si tatay na Pogi. <laughs> Namamaga nga lang yung mata. Eh, nag-enjoy kami ni tatay dito sa magandang view sa paligid natin. Sobrang lakas ng alon ng tubig na sobrang ganda sa paningin natin. Ito yung mga kayamanan na hindi mababayaran ng pera at hindi matutumbasan ng pera, no tatay, ano? Ito yung ano eh, yung dapat na ipunin natin sa buhay natin habang tayo ay nandito pa sa mundo. Yung mga ganitong experience sa buhay natin, magandang alaala na magandang baunin natin yon pagdating ng panahon. Tapos syempre, ayun, mag-ipon tayo ng mga kapamilya natin kung saan-saan lugar na mabisita natin. Mas maganda na pinararami natin yung mga kaibigan natin, yung mga kamame natin at kapamilya natin sa mga lugar na napupuntahan natin, kaysa yung mga kaaway, yung pinaparami natin dahil pinaliliit lang natin yung mundo natin pagka ganun yung gagawin natin. Saka napakasarap na gigising ka sa umaga na ganito kagaan dahil alam mo sa sarili mo na wala kang hinangad kundi puro kabutihan sa ibang tao, di ba? Mahirap naman kasi tayo yung puro iniisip mo kasamaan sa ibang tao eh, no?
Oo.
Mas maganda yung ganito lang. Tingnan nyo kami ni tatay. Parehas pogi, tamang chill lang dito habang ina-enjoy yung buhay namin. Lakad na tayo. Dito tayo sa may parting batuhan. At ayun, medyo sumisikat na yung araw kaya kailangan na nating sulitin. Dahil mamaya pag uh, tirik na tirik na yan ay medyo masakit na sa balat. Kaya gusto kong enjoy ng gusto itong lugar na napuntahan natin. Parang sa pelikula ko lang nakikita yung mga ganitong lugar. Kaya yon, sobrang swerte natin at nabisita natin yung mga ganito. At sana talaga ay, ayun, nag-enjoy kayo. Ayun yung falls na maliit sa likod natin. Tapos magandang karagatan sa paligid. At isang magandang lalaki <laughs> sa inyong harapan. Kahit na namamaga yung mata. Wala talagang makapigil sa atin, ano? Kahit na ano man yan ay hindi ako papayag na mahadlangan tayo sa mga bagay na gusto natin gawin, di ba? Saka isa pa, dito kasi talaga ako masaya. Kaya kahit na medyo masama yung pakiramdam ko ay kinakaya ko. Dahil nga gusto ko masulit. Sobrang haba ng biyahe bago ka makarating sa lugar na to. Kaya ayoko palagpasin yung pagkakataon na masulit natin yung pamamasyal dito. Saka nandito naman na tayo eh. Kaya ang kailangan na lang natin gawin ay magpatuloy. Saka ganun talaga pagka masaya ka sa ginagawa mo, Kahit na nahihirapan ka, ay pipilitin mo pa rin talaga na magpatuloy. Pwede rin tatay bumaba dito, no? Kaso kailangan mo dyan ng matinding skills. <laughs> Nakatsinelas pa naman kami ni tatay. At ayun, pabalik na tayo sa taas at may pagsubok na naman tayong <laughs> gagawin dito. Dahil ayun, kung makita nyo na may tsinelas na suot natin, ay hindi naman talaga pang akyatan, si tatay din. <laughs> Pero si tatay naman kasi, kabisado na yung mga ganito, no? Parang ano na lang sa kanya, basic na basic. Ayun, ito na tayo sa akyatin na part. Ayun tatay, susundan na lang po kita. Para ano, makita ko yung dinadaanan mo. <laughs> Tara, let's. Akit na tayo. Ah, parang medyo mas madali yung packet, no tatay?
Ah, mas mahirap pa
Parang mas mahirap yung kanina nung pababa. Kasi eh, ano eh, pwede kang bumagsak na dire-diretso eh. Na-exercise tayo. Umaga. Umagang umaga. <laughs> Kaya all goods din eh, no? Sa tuwing nasa nature tayo ay na-exercise ako. Pag kasi nasa bahay tayo, <laughs> hindi masyadong nagalaw yung katawan ko. Kaya ayun, ang sarap sa pakiramdam, parang yung baga ko ay bukas na bukas ngayon. <laughs> Ay, si tatay oh. Imagine mo si tatay ay sixty years old na mahigit. Pero ang lakas pa rin ng resistensya talaga. All goods. <laughs> Tara, at sumakay na ulit tayo dito sa kolong-kolong ni tatay.
Kahit na pala ito.
Ah, ito pala yung tay, ano.
Oo.
Parang meron siyang malaking cross na nakatayo. Ang lawak na itong parang hillsman. Daming spot dito, ano. Kung malaki lang yung sasakyan natin, pwede tayo mag-overnight dito. Woo, sa wakas. Nandito na tayo. Ayun, meron ako nakikitang malaking cross dito. Parang simbahan na ata dito to sa parang hills, no, tatay? Parang may nagsasamba ata dito. Yon. All goods. Tay, baba muna tayo dito. Dami natin napupuntahan, ano.
Tara, lakad-lakad tayo. Ah, si Mama Mary. Eto. Merong statue na malaki dito. Statue ba? Tama ba ako? <laughs> Basta ayun, ayun si Mama Mary. Tapos may malaking cross dito. At hindi ko alam kung ano yung meron dito. Parang pahingahan siya. Silipin na rin natin para malaman natin kung ano to. Ang sampung utos. Ito pala yung sampung utos ng Diyos. Di ba no, tatay? Ayan no. Nandito siya sa uh, gitna ng Parang Hills. Bakit kaya tayo Parang Hills to, no?
Eh, kuwan na ito ay. Yun naman ang pinangalan ng barangay.
Ah, pinangalan ng balangay. Balangay! <laughs> Ng barangay dito. Ayan, laki ng cross dito, no? Ang presko dito tayo, no? Buti pala, eh, dinala mo pa ako dito sa parte na to. Tapos tingnan nyo naman, oh. Tanaw na tanaw nyo dito mula sa pwesto namin ni tatay. Yung napakagandang view. Sabi ni tatay kanina, dapat daw masulit ko na yung pagpunta ko dito. <laughs> Dahil malamang pagbalik ko dito ay medyo matagal-tagal na naman. Pero tay, welcome pa rin ba ako sa inyo nan?
Oo naman.
Ha?
<laughs> Oo naman.
<laughs> Ang tatay natin dito sa lugar ng Dilasag.
So, hindi tanggapin ka dun sa inakon ay kundi dun sa akin.
Oh, sige tatay, doon ako sa inyo, no?
<laughs> Oo. Mayroon pa namang isang kuwan ay yung kabila.
May isa pang, ah, opo.
<chuckles>
O, ayan ha, narinig nyo. Anytime na pupunta tayo dito sa Aurora, meron tayong tatay na tutuluyan. Ayun tayo siguro yung part ng sa atin, ano?
Oo.
Yung kahabaan na yun, ano?
Hindi ah, hindi yan lang oh.
Ah, dito lang. Yung bungad lang na to.
Yung ano lang yan. Ay, hindi niyog.
Umik- umikot lang pala tayo, ano?
Oo, doon, doon, doon tayo sa loob na yon.
Ah, bali paikot lang yung naginda natin kanina tayo, ano?
Oo, paikot.
Ganda. Magtambay-tambay lang kami ni tatay dito habang in-enjoy namin yung magandang view dito. Ganda. Daming mga tubi-tubi sa paligid natin na yung mga nagliliparan. Hindi ko alam kung nakikita nyo dun sa camera natin. Kahit ganito lang ay mabubuhay na ako ng masaya eh. <laughs> Yung maglakad-lakad ako sa ganito kagandang lugar talaga eh. Okay na ako doon. Ano? Kahit simpleng buhay lang, basta nasa magandang tanawin ka eh, pwede na. Sulit na sulit. Parang dito pa lang sa park na to ay ang haba na ng vlog natin. Pero huwag kayong mag-alala, tulad ng sinabi ko sa inyo ay marami pa tayong pupuntahan. Hindi ko alam kung saan tayo mapapadpad mamaya. Pero bahala na. Siguraduhin ko na mag-enjoy pa rin kayo sa mga gagawin natin. At ayun, kami ni Tatay Danilo ay magbabanding-banding muna dito habang nakatingin sa magandang karagatan dito sa Parang Hills.
But no mystery, you play hard to get. I know every single word. So make a move, I'm telling you, ready to go on here without you. You say whatever you want to, you go wherever you need to. So many reasons loving you. Yeah, girl, you're amazing. You know your way around feelings. Up front, but not about hurting. So many reasons loving you. Yeah, girl, you're amazing. Amazing, that's you. Girl, you're amazing. It's true.